Medyo umuulan na naman ho dito.
Ipasusubasta ng Bureau of Customs ang kinumpiskang 13 luxury vehicles sa mag-asawang Discaya para mabawi ang anilay perang nakulimbat sa maanomalya umanong flood control projects. Isa lang yan sa mga tinalakay ng Independent Commission for Infrastructure kasama ang iba pang ahensya ng gobyerno kung magkano at paano mababawi ang pera ng bayan. May unang balita si Joseph Morong.
Paano mababawi ang pera ng taong bayan na kinulimbat galing sa mga maanumalyang flood control project? Yan ang pinag-usapan ng Independent Commission for Infrastructure o ICI at mga ahensya ng gobyerno kabilang ang Anti-Money Laundering Council, Bureau of Internal Revenue, Commission on Audit at iba pa. Para kay ICI Chairman Justice Andres Reyes, galit na ang taong bayan.
Our country is in crisis. The flood control scandal is on everyone's minds every day. We are all enraged, hurt, and betrayed by what was done to deliberately manipulate our finances and only to feed the greed of not a few government officials.
Pero gising na raw ang tao kung saan ginamit ang kanilang pera.
Money that should have been utilized to better the lives of Filipinos were instead used by corrupt individuals to buy exotic cars, luxury vacations, and even gamble in casinos. All those persons responsible for this may be prosecuted and jailed. But to completely heal our nation, justice is not enough. We need restitution.
Pero magkano ang perang nakulimbat at magkano ang maibabalik? Sa lawak at dami ng mga maanumalyang flood control project, hindi pa yan matiyak ng ICI. Sa ulat ng DPWH, may nadiskubre ng lampas 400 mga umano'y ghost flood control projects. Sa isang buwan na hearing ng ICI, ang naiimbestigahan pa lamang ay mga proyekto sa Bulacan at sa Oriental Mindoro. Pero sa ngayon, na-freeze na ng AMLC ang sobra sa 5 billion pesos na bank accounts at ari-arian. At ang 5 bilyong pisong halaga ng mga eroplano at helicopter ni dating Representative Zaldy Co. Ayon sa ICI, mas mabilis yung mga forfeiture proceedings o pagbawi sa mga ari-arian katulad na lamang dito sa mga luxury vehicles. Maaari na itong gawin kahit wala pang sintensya yung mga kasong kriminal na posibleng isampa laban sa mga sangkot sa anomalya.
Pagka forfeiture kasi, ibig sabihin these properties or this money is not actually theirs, but was taken from, was in a way Not theirs and probably proceeds of a crime. This is different from the criminal aspect. This is administrative and civil remedies, which in a way will be shorter.
Sabi ng ICI, ipapa-auction na ng Bureau of Customs ang kinumpiskang 13 mga luxury vehicle ng mag-asawang Discaya. Ayon kay Customs Commissioner Ariel Nepomuceno, sa Nobyembre nila pwedeng i-auction ang mga sasakyan at maaaring makakolekta ang gobyerno ng 200 hanggang 220 million pesos.
May mga kulang daw, no, sa kanilang mga papeles, which now gives them the right for them to auction this off. So in that case, there will be an immediate recovery with regard to these cars, no? Yung once mabenta na yung mga auto niya.
Sinabi na rin dati ng ICI na ipapa-auction din ang dalawang luxury vehicle na isinuko ni dating Bulacan Assistant District Engineer Bryce Hernandez na nagkakahalaga ng 12 million at 34 million pesos. Pero iniimbestigahan pa ang mga papeles ng mga ito. Ito ang Unang Balita, Joseph Morong para sa GMA Integrated News.
Suportado ng Korte Suprema ang hakbang ng Office of the Ombudsman na buksan muli sa publiko ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN ng mga public officials. Pwede raw hilingin sa Office of the Clerk of Court ang mga kopya ng SALN, Personal Data Sheet at Curriculum Vitae ng mga mahistrado ayon kay Supreme Court spokesperson Camille Ting. Kailangan lang daw masunod ang proseso at kondisyon sa ilalim ng batas para mabigyan ng access sa SALN. Gamitan ng request form na nasa website ng Korte Suprema. Kailangan ilagay ang dahilan kung bakit humihingi ng kopya ng SALN. Pag-aaralan daw ng Supreme Court en banc kung aaprubahan ang request.
Lord, tama na Lord!
Dumarami pa mga sinkhole sa Cebu kasunod ng magnitude 6.9 na lindol noong September 30 sa Barangay Maslog sa Tabogon. Apat na sinkhole ang namataan sa ilalim ng dagat malapit sa dalampasigan. Maglalagay raw ang Philippine Coast Guard ng mga boya sa lugar para limitahan ang pagpasok ng publiko doon. Isang malaking sinkhole naman ang nakita sa gitna ng mga bundok. Malayo raw sa residential area pero nagsasagawa pa rin sila ng assessment ang Tabogon Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Pinapayuhan ng mga residente na huwag lapitan ang mga sinkhole.
Sa San Remigio naman, iniligtas ang isang asong nahulog sa malaking sinkhole. Gamit ang lubid, bumaba sa sinkhole ang isang residente para makuha ang aso. Tumulong din ang iba pang residente. Naibalik na po sa may-aring aso. Ayon sa video uploader na si Jestoni Balili, nangyari ang insidente noong October 30. Base sa monitoring ng Mines and Geosciences Bureau sa bayan ng San Remigio, naitala ang may pinakamaraming sinkhole matapos ang malakas na pagyanig noong September 30.
Mga kapuso, nagbabadya pong maglandfall ang ikatlong bagyo natin ngayong buwan ng Oktubre. At base po sa datos ng PAGASA, ay posibleng dumaan ang bagyong Ramil malapit po sa Catanduanes, umaga po o hapon bukas. At maaari rin po itong maglandfall sa Aurora o kaya Quezon Province sa darating na Manilinggo. Sunday po yan, bandang umaga o hapon. At posible ring lumakas pa ang bagyong Ramil bilang tropical storm o kaya'y isang severe tropical storm bago ito tumama sa lupa. Sa ngayon, namataan po ang bagyong Ramil, mahigit 1,000 kilometro silangan po yan ng southeastern Luzon. May lakas po ito na 45 kilometers per hour at pagbugso nga abot naman sa 55 kilometers per hour. Kumikilos po yan pa west-northwest ng Marahan. Makaapekto na po ang trough o yung buntot ng bagyo sa Catanduanes, Albay, Sorsogon, Northern Samar at Eastern Samar. Nakataas na po ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa easternmost portion ng Quezon Province, buong Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, northern eastern portions po ng Sorsogon at eastern portion ng Northern Samar. Paalala po mga kapuso, stay safe and stay updated. Ako po si Anjo Pertierra. Know the weather before you go. Para mark safe lagi, mga kapuso.
Bida si Sparkle Star Rita Daniela sa upcoming episode ng Magpakailanman bukas.
Reunion project nila yan ng award-winning director na si Kapuso Director Zig Dulay. May unang balita si Athena Imperial.
Mas inspired daw magtrabaho ang Sparkle singer-actress na si Rita Daniela matapos igawad sa kanya ang Best Actress Award ng Sinag Maynila 2025 Independent Film Fest. Pagkilala ito sa kanyang pagganap bilang gurong si Araceli Lumawig sa pelikulang Madawag ang Landas Patungong Pag-asa.
One of the juries are talagang very respectable directors sa generation ngayon, which si Direk Zig Dulay. The fact po na actually manominate ka lang or to even consider, you to run for or be a candidate for like Best Actress is more than enough.
Si Direk Zig Dulay ang direktor ng multi-awarded winning films na Firefly at Green Bones at GMA Prime series na Maria Clara at Ibarra. Huling nagkasama sa trabaho sina Rita at Direk Zig sa GMA Crime Mystery Series na Widow's War. Masusundan na yan ang episode ng GMA Drama Anthology Series na Magpakailanman.
Excited ako na marami akong matututunan hindi lamang dun sa paggawa ulit pa ng mga serye or mga ganitong klase ng drama.
Kapupulutan daw ng aral ang episode sa Sabado na tatalakay sa mental health at ang kahalagahan ng masasandalang pamilya.
This is very actually sensitive but also brave enough para po tahakin to ng Magpakailanman. Madadala rin po ang inyong mga puso dito.
Ito ang unang balita, Athena Imperial para sa GMA Integrated News.
Tila minadali raw ang pagbubukas ng isang super health center sa Antipolo, Rizal nang malamang iinspeksyonin nito ayon sa Department of Health. Kabilang yan sa halos 300 super health centers na inilista ng DOH na hindi umano kumpleto at hindi mapakinabangan. Inusisa ni Health Secretary Ted Herbosa ang pagbubukas ito kahapon dahil noong July 2024 pa tapos ang construction nito. Ayon sa Antipolo City Hall, hindi totoong minadali ang pagbubukas ng Super Health Center dahil isang linggo na silang naglilipat ng mga gamit. Inayos pa raw ang proseso kaugnay sa pagpapasweldo. Patuloy rin daw sila naghahanap ng medical staff. Naghahanap pa sila ng radiologist at radiologic technologist para sa partial operation ng center. Nang datnan kahapon ng DOH, operational ang nasabing Super Health Center. Kumpleto rin daw sa gamit. Sabi ni Herbosa, patuloy ito na sapat na ang hindi higit sa 20 million pesos sa budget nito.
Parang nalaman yata nilang bibisita ako. Bakit ngayon lang natin nagamit itong?
Meron po tayong ipinoprogram pa na mga other na gamit. Siyempre po, yung manpower.
Hindi naman po tatakbo ang isang health facility kung wala po itong manpower at iba pong mga gamit. So yun po yung kinailangan pa hong gawin ng aming pong lokal na pamahalaan at hindi naman po ganun kadali. So kailangan nga po natin itong i-programa pa.
Nanindigan ng Marikina City LGU na hindi sapat ang 21.5 million pesos sa pondo mula sa Department of Health para maitayo ang Super Health Center. Hindi raw ito ordinaryong pasilidad dahil tutugunan daw nito ang mga taong may special needs at magsisilbing special facility. Dapat noong 2021 pa raw na umpisahan ang proyekto at natapos noong 2022, pero ayon sa Marikina LGU, naantala ang pagbibigay ng pondo ng DOH. Taong 2023 lang nasimulan nito at noong April 2024 natapos ang first phase ng proyekto. Itinanggi rin nila na ghost project ang nasabing Super Health Center. Nakumpleto raw ang phase 1 nito alinsunod sa pondo inilabas ng DOH. Sa panayam natin kahapon sa Unang Balita, sinabi ni DOH Assistant Secretary Albert Domingo na ang Kongreso raw ang may kapangyarihang magbigay ng pondo kaugnay sa 180 million pesos na hinihingi ng Marikina City LGU para matapos ang proyekto. Kinumpirma ng Armed Forces of the Philippines sa pagmamayari ng Pilipinas sa mga pundasyong namataan sa ilalim ng tubig sa Bajo de Masinloc. Mismong ang AFP raw ang nagtayo sa mga biga at poste ilang dekada nang nakararaan. Ayon sa Philippine Navy, inilagay ang mga ito noong 1990s bilang pundasyon ng itatayo sanang outpost o barak sa Bahura. Sa mga ibinahaging larawan ng Navy, kitang kinapitan na ng lumot at iba pang marine growth ang mga biga. Samantala, ikinababahala ng Philippine Coast Guard ang mga dagdag na boyang inilagay ng China Coast Guard sa loob na at labas ng Bajo de Masinloc na bahagi ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas.
Nakiisa si TiktoClock host at Stars on the Floor judge Pokwang sa paglaban kontra fake. Kasama nito ang paglilinaw na hindi siya endorser ng anumang online sugal. May kumalat kasing video kung saan tila featured si Mamang Pokwang sa isang advertisement para sa isang gaming platform. Paglilinaw ng Kapuso Star, deepfake ang video.
At kinuha raw ang video sa isang dating live selling niya at pinatungan ng pekeng boses gamit ang artificial intelligence o AI. Nananawagan si Pokwang na i-report ang deepfake video kung makita ito sa social media. Maging maingat din daw sa mga nakikita natin online.
Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.